Ini paano igwe ning diferensya?
Ay, kung diferensya.
Ah. Oh, ano pa? Ay,
Ah.
Ya, pero magayon ko ta ta mga buhay ang suso.
bako ito.
Oh.
Ay, good diferensya. Ito na sana pa.
Arin daw ang pinakamagayon dyan.
Yung may naging sakit yung ano, gino. May naging sakit yung
Alal, eh di babae mabago. Ara na magayon.
ini Teo, kundi trese lang ah.
Ara magayon. Pilang suso?
trese, pero buruhay ko tao. Ay, ito. one, two, three, four, five, six. trese talaga.
So, arin ang pinaka...
Trese. Ara na magayon.
Pero ano yun, gaubo na yun, paano ng mga eighteen.
Disocho at trese.
twenty-one ang pinakadakol.
Arin pa. Ini, ang pila susukan.
Ini, bagi ko man yung ano ni. Hmm.
Ah, oo. Sa diabetes ang suso. Ini na sana ano pa no?
Kaso trese lang.
Ini ko ta ini, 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 ini.
Ah, pila ko ta na.
Babae man ang kaya pero bago ano ano.
Oo.
So dakol mi lang bur.
Bako yan dako ano.
Hmm. So yang natada ko so sa aldaw ito ang mga grabe talaga.
Ay, guna nagkuha na dyan.
Di ay so na nga natada o ya na.